Oh, tumabi kayo dyan, baka masagasaan kayo. Tabi! <laughs> Oh, dami nila guys. So, ayan, panoorin nyo, pagpapakain tayo ng silage. <laughs> Ganda nila tingnan, no? Ayan guys, as usual, magpapakain na naman tayo ng uh, silage sa ating mga milkers. Araw-araw na to hanggang uh, matapos yung season, uh, end of May. Kaya, itong silage kasi ay siyempre, uh, wala na silang uh, kulang na yung kinakain nila araw-araw. Kaya kailangan natin magbigay araw-araw din ng supplement. Ito yung ating uh, silage. Hindi kasi kami nagbibigay ng uh, any other supplement. Tulad ng mga meal, ganyan, mga palm kernel, palm kernel, hindi kami nagbibigay guys. Talagang purong uh, silage lang talaga yung aming pinapakain sa aming mga baka during ganito. Spring at saka autumn. Kaya yun, pupunta na tayo, magpapakain ng silage. Ayan, laman yung nakikita mo araw-araw guys sa farming. Ayan, bundok na yan, yan ang Mount Hutt. Diyan ang ski area dito sa aming uh, lugar. Ayan. Malapit lang kami dyan, mga forty-five minutes o forty minutes. So, nandun naman yung pakakainin nating mga baka. Ito yung ating mga pakakainin. Ayan. Ito naman, kale yan guys, kale. Pang uh, winter crops yan. Uh, papakain namin yan sa winter. Kung pansin nyo, medyo nakahiga na yung iba nating baka. It means ay uh, dagdagan lang natin konti. Ayan, kung pansin nyo, residual, napakaganda. Yan ang talagang katamtaman. Ah, uh, talagang busog sila. Kaming ibon guys, so yan o. Oh, mga ibon lahat yan, dami. <laughs> Siyempre, pagka bago tayo ano, pumasok sa paddock o kaya kung nandun na tayo sa ating mga baka, tinataas natin yung ating boom. Ayan guys. Ayan. Ang traktora kasi dito sa New Zealand, may front end loader kung tawagin. Yan. Ayan. Kalimutan natin salamin natin. Ayan, papunta na sila rito. <laughs> Ayan. Alam na nilang nandito na yung pagkain nila. Dito, umpisahan na natin magbagsak. Ayan.
Yan, dyan na sila guys. <laughs> Oh, tumabi kayo dyan. Baka masagasaan kayo. Tabi. <laughs> Oh, dami nila guys. So, ayan, panoorin nyo. Pagpapakain tayo ng silage. Ganda nila tingnan, oh. Sa area to, panggabi na nila to. Advancean na rin nato guys to. Panggabi. Mas malawak konti yung break nila, yung pagkain nila ng panggabi. Kasi mas matagal yung oras sa gabi kaysa sa araw. Yan naman, neighbor na namin yan. Grazing yan. Grazing uh, farm. Ayan o. Mga baka. Advance, advance tayo.
Ayun guys, ganun lang magpakain. Tapos na. <laughs> Basta isang load lang muna sa isang araw yung pinapakain natin. Kasi nga eh, ah, meron pa naman tayong damo, kaya hindi pa ganoon sagad-sagaran kami magpakain ng silage. Kaya yun lang magandahan pag naganda yung maganda yung weather, pag ganitong autumn ay uh, makakatipid din kami ng silage at uh, maganda pa yung gatas guys. Kaya guys, andito na yung ating video for today. Maraming salamat po rin sa panonood at saka pa-share naman po and uh, pa-follow na rin at pa-subscribe na rin sa ating YouTube channel. God bless po. Bye-bye!